Aries. Ang Aries sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging masinop at maingat sa lahat ng ginagawa, lalo na pagdating sa trabaho at pera. Walang oras ang Aries para sa mga usapang may kinalaman sa utang, mas gusto nila ang mga konkretong usapan na may malinaw na solusyon. Sa trabaho, ang Aries ay laging siguradong maayos at malinis ang kanilang mga ginagawa upang maiwasan ang anumang problema.
Mabilis silang kumilos at hindi nagpapabaya sa kanilang mga tungkulin, kaya't nakakapagbigay sila ng positibong enerhiya sa mga katrabaho.
Ayaw nila ng mga walang kwentang usapan, lalo na kapag oras ng trabaho, dahil gusto nilang tutukan ang kanilang mga gawain. Maiksi ang pasensya nila ngayong araw, kaya't iiwasan nila ang mga mahahabang diskusyon at mas pipiliin ang mga diretsyong sagot. Kapag nasa tamang katwiran, gagawin nila ang lahat upang maisakatuparan ang kanilang mga plano. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus. Ang Taurus sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging masinop at may disiplina, lalo na pagdating sa trabaho at pamilya. Strikto sila sa kanilang mga gawain, tinitiyak na laging maayos ang kanilang mga ginagawa para sa kapakanan ng kanilang pamilya. Masipag at determinado ang Taurus, dahil ang kanilang pangunahing layunin ay mapasaya ang mga mahal nila sa buhay. Maingat din sila sa kanilang mga salita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Ayaw nila ng mga walang kwentang usapan o tuksuhan, lalo na pagdating sa mga seryosong bagay tulad ng relasyon at trabaho. Wise sila pagdating sa pagpapalabas ng pera, mas inuuna nila ang kapakanan ng pamilya kaysa magpakabigat sa ibang tao. Ang kanilang dedikasyon sa trabaho ay nagdadala ng tagumpay at kaginhawaan sa kanilang tahanan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini. Ang Gemini sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may kahanga-hangang kakayahang magtiis at magpakita ng pasensya, lalo na sa mga sitwasyong kailangan ng diplomasya. Sa trabaho, maingat silang kumilos at ginagawa ang lahat upang mapanatili ang magandang relasyon sa mga katrabaho.
Sa tahanan, ipinapakita nila ang kanilang malawak na pag-unawa at nagbibigay ng maayos na payo sa kanilang pamilya. May malakas silang kutob at mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa, dahil dito sila mas nakakapag-isip at nakakagawa ng tama. Ayaw nila ng mga usapang bastos at walang saysay, kaya't agad nilang iniiwan ang mga ganitong uri ng pag-uusap. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging masinop at maingat sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi sila gagawa ng mga bagay na maaaring magdulot ng pagkawala ng hanap buhay o ikakasira ng kanilang reputasyon. Sa bawat salita o aksyon, lagi silang may disiplina, tinitiyak na ang bawat sinasabi nila ay may saysay at magdadala ng positibong resulta. Sa tahanan, mas ikaso sila lalo na sa kalusugan ng pamilya. Palaging tinitiyak na ang mga pagkain ay masustansya upang maging malusog ang kanilang mga mahal sa buhay. Maingat din sila sa pamumuhay. Hindi nila ugali ang manghingi ng tulong o makisuyo sa iba. Mas pinipili nilang gawin ang mga bagay sa kanilang sariling kakayahan. Pagdating sa pera, patas ang kanilang pananaw at ayaw nilang lamangan ang sinuman upang maiwasan ang alitan. Matipid sila sa pagpapalabas ng pera at mas inuuna ang pagtitipid kaysa paggastos. Lalo na kung hindi naman kinakailangan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang Leo, sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay nagpapakita ng tapang at determinasyon, lalo na pagdating sa trabaho. Ang kanilang matapang na ugali ay naglalayong tiyakin na maayos at walang aberya ang mga ginagawa nila, kaya't hindi sila basta-basta nagpapahintulot ng pang-aabala. Hindi rin sila agad nagbabahagi ng kanilang kaalaman o sekreto sa trabaho, dahil para sa kanila, mahalaga ang tamang timing at pagkakataon sa pamumuhay. Maingat silang kumikilos at palaging iniisip ang ikabubuti ng kanilang pamilya. Sa trabaho, inuuna nila ang paggawa ng tamang pamamaraan upang masigurong magtutuloy-tuloy ang kanilang pag-asenso. May kaluwagan naman sila sa paglalabas ng pera para sa kanilang mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Virgo. Ang Virgo sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging maingat at mapag-isip bago gumawa ng anumang hakbang. Hindi sila basta nagtitiwala, lalo na kung usapang pera ang pinag-uusapan, kaya't mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa at walang inaasahang tulong mula sa iba. Ayaw nila ng mga usapang bastos o may kabastusan, dahil mabilis silang mainis sa ganitong klaseng usapan, kaya't iiwasan nila ito lalo na ngayong araw. Sa usaping pera, hindi sila mahilig sa kalokohan o mga hindi seryosong bagay. Gusto nilang kumita ng pera sa tamang paraan upang maiwasan ang pagkagalit ng iba. Mas masaya sila kapag nagtatrabaho ng nag-iisa, dahil dito sila nakakahanap ng tunay na kaligayahan at kasiyahan sa kanilang ginagawa. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may mataas na antas ng disiplina pagdating sa pera at trabaho. Ayaw nila ng kalokohan o mga panloloko, lalo na sa usapang kita. Kapag nasa trabaho, palaging maingat sa bawat hakbang at tinitiyak na natatapos ang mga gawain ng maayos at sa tamang oras. Hindi sila pumapayag na maging pabaya o magpaantala sa mga dapat gawin, kaya't may posibilidad na magpakita ng pagiging masungit o tahimik kapag abala. Mahalaga sa kanila ang disiplina sa sarili upang patuloy na mapanatili ang kanilang maayos na kabuhayan. Sa kabila ng pagiging masinop at seryoso, pinapahalagahan ang pagkakaroon ng mahabang panahon sa trabaho para masigurong magtutuloy-tuloy ang kanilang kita. Hindi nila kayang gumawa ng mga bagay na maaaring magdulot ng pagkawala ng trabaho, at kung magbibigay sila ng salita o pangako, sinisiguro nilang ito'y kanilang tutuparin sa gabi. Hinahangad nila ang pahinga ng isip at katawan, isang oras ng katahimikan upang mapanatili ang balanse ng kanilang buhay. Scorpio. Ang Scorpio sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanilang matapang na personalidad, lalo na pagdating sa trabaho. Palaging may pokus at walang pumapayag na makaistorbo o makahadlang sa kanilang mga plano. Mapanuri sila at maingat sa bawat detalye ng gawain, tinitiyak na walang pagkakamali upang mapanatili ang kanilang posisyon o may pakitang karapat-dapat sila sa mga oportunidad.
Hindi sila gagawa ng anumang bagay na maaaring magdulot ng pagkakasira ng trabaho o kabuhayan. Sa usapin ng pera, inuuna nila ang pamilya, lahat ng kinikita ay nakalaan sa kanilang mga mahal sa buhay. Ayaw nila ng mga usapan o gawain na walang kaugnayan sa trabaho, kaya't iwas sa chismis at walang kwentang pakikipag-usap. Pagdating sa pag-ibig, sila'y malambing at puno ng tiwala sa kanilang mga mahal sa buhay, palaging naghahanap ng pagkakataong mapanatili ang magandang relasyon. Sagittarius. Ang Sagittarius sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay matyaga at nakatutok sa trabaho ngayong araw. Ang bawat gawain ay ginagawa nila ng may buong dedikasyon upang masigurong walang pagkakamali o aberya. Hindi sila mahilig sa chismis o walang kabuluhang usapan, kaya't iniwasan nila ang mga ganitong bagay, lalo na sa oras ng trabaho. Seryoso sila pagdating sa mga dapat gawin at ayaw nilang nakikilahok sa mga biruan o palakasan sa opisina. Tinitiyak na lahat ay patas at ayon sa tama. Pagdating sa tahanan, masaya silang kasama ang kanilang pamilya at gustong-gusto ang mga masayang kwentuhan. Kapag may sinabi sila, asahan mong tutuparin nila ito, dahil mahalaga sa kanila ang kanilang isang salita. Pangarap nila ang maging masaya at maayos ang buhay ng kanilang pamilya, kaya't lagi silang naniniguradong wala silang pagkakamali sa kanilang mga desisyon. Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa pahiwatig ng mga kalikasan, ay may likas na disiplina at pagtitiyaga.
Kilala sila sa pagiging masinop at matyaga sa bawat gawain.
Bago magsimula sa anumang hakbang, palaging nag-iisip muna ng mabuti upang masigurado na maayos at palido ang resulta. Ayaw nilang nagmamadali, dahil para sa kanila, mas mabuti ang sigurado kaysa mabilis. Kung may sinabi o ipinangako sa isang tao, tiyak nilang gagawin ito dahil mahalaga sa kanila ang kanilang salita. Sa trabaho, sila'y masipag at determinadong tapusin ang mga gawain ng may kahusayan at kalidad. Hindi rin sila komportable sa paghiling ng tulong sa iba, mas pipiliin nilang tapusin ang kanilang gawain sa sariling sikap at tiyaga, at may likas na kasipagan at positibong pananaw sa buhay.
kaya't nagdadala sila ng swerte at magandang enerhiya sa kanilang paligid. Sa usapin ng pag-ibig, sila ay malambing at mapagkakatiwalaan, lagi silang may pagtitiwala sa kanilang minamahal, at handang maglaan ng oras at atensyon para mapanatili ang kanilang magandang relasyon. Aquarius. Ang Aquarius, sa galaw ng kalikasan, ay may disiplina at kasipagan, lalo na sa kanilang trabaho. Hindi sila basta-basta gumagawa ng bagay na walang saysay o layunin, sapagkat para sa kanila, ang bawat aksyon ay may kinalaman sa kanilang ikabubuhay at sa kaligayahan ng kanilang pamilya. Inuuna nila ang kanilang mga responsibilidad kaysa sa mga walang kabuluhang usapan, dahil ayaw nilang maaksaya ang oras. Hindi rin sila mahilig sa mahahabang diskusyon na wala namang patutunguhan, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o pagkayamot. May prinsipyo ang Aquarius, hindi sila basta nagpapaapekto, ngunit sila'y maingat sa kanilang mga sinasabi, may mahabang pasensya sila, ngunit kapag kinailangan, may tapang din silang ipagtanggol ang kanilang posisyon. Sa pag-ibig, sila'y malambing at maalalahanin, at ang kanilang pagmamahal ay nagmumula sa taos-pusong malasakit. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay mapag-ingat sa kanilang mga sinasabi at sa pagbabahagi ng kaalaman sa iba. Para sa kanila, ang karunungan ay kayamanan, kaya't sinisigurado nilang wasto at kapaki-pakinabang ang kanilang mga binibitiwang salita. Sa trabaho, kilala sila sa pagiging tapat at masinop, laging iniisip ang ikakabuti ng kanilang mga ginagawa. Kapag usapang pera, lalong-lalo na ang mga suhulan, agad silang umiiwas upang hindi masangkot sa anumang problema o gulo na maaaring makaapekto sa kanilang pamumuhay, sa kanilang pamilya. Maingat sila sa pagpili ng pagkain upang matiyak na mananatiling malusog ang bawat miyembro. Sinisiguro rin nilang magkaroon ng sapat na pahinga, hindi lamang ng katawan kundi pati ng isipan, upang maging handa sa mga hamon ng susunod na araw.